Kasi pag may bagyo sa Pinas, apektado dito. Yan oh, yung ulo pa lang oh. Fresh. Isdang pampano. Dagat. Ah. Ito. Yung tinik niya. Ito. Makapal pati yung laman. Fresh. Pasabaw. Sa maulan na panahon. Isdang pampano, sinigang. Let's go. Maulan yung panahon. Mukhang bagyo yata dito sa Vietnam. Alam naman natin katapos lang ng or may bagyo pa sa Pilipinas mga boss no ngayon. So mayroon tayong isdang pampano mga boss. Yun. Lapad. Nasa 2 kilo to mga boss. 3 piraso. Lutuin natin ito mga boss dahil masarap to isigang. Sabaw. Para sa maulan na panahon. Lagyan natin itong kamatis. Sibuyas, dahon sibuyas, sili. Yan, sunod natin yung isda mga boss. Hinati ko lang sa dalawa. Sobrang laki. Yan, lagay na natin. Hindi siya magkasya sa ano. Sikip siya sa lagayan. Sunod na natin yung sitaw at okra kasi matigas yan palambutin. Sige. Huli natin yung dahon, kangkong. Yan, medyo malambot na yung gulay mga boss. Lagyan natin patis. Depende yan sa dami. Tikman na lang natin uli mamaya. Lagyan na natin yung sinigang mix sa gabi para malapot. Yan o. Malapot na mga boss yung sabaw. Yun, sunod na natin yung kangkong mga boss. Let's go. Yun o. Pag nilagay mo yan, ibig sabihin luto na siya. In 2 minutes mga boss, ayos na. In-adjust ko na yung lasa niyan. Na ano ko na ng asin. So ayan. Humigop ng sabaw ngayon mga boss. Bilis lang siya maluto. High pressure yung <laughs> ginamit nating pangluto. Kaya pwede pa ngang lakasan. Kaya mabilis lang. So let's go. Ngayong maulan, maulan dito sa labas mga boss. Kasi pag may bagyo sa Pinas, apektado dito. Yan oh, yung ulo pa lang oh. Fresh. Isdang pampano. Gulay pa lang, panalo.
Oh, let's go! Kain tayo mga boss. Ito na, luto na. Sinigang na isdang pampano. Isang piraso to mga boss. Ito yung buntot, ito yung ulo. Puno na agad yung plato. Sinigang. Sarap kasi maulan yung panahon ngayon mga boss. Alam mo dito, pag may bagyo sa Pilipinas, eh, apektado yung panahon ng Vietnam. Kasi magkatawid lang ng ano mga boss, no? Malapit lang, tawid lang ng dagat. Ah! Masarap. Sim.
Nice.